Magandang tanghali po mga kamanok. Bali may nagtanong po sa atin na isa nating followers at ang sabi niya po, ilang beses daw po dapat pakainin yung mga sisiw sa isang araw. Bali, isi-share ko lang po sa inyo yung pamamaraan ko kung ilang beses ko pinapakain yung aking mga sisiw sa isang araw. Bali, kagaya po nito, tanghali. Bali, ang ginagawa ko po sa umaga, binibigyan ko po sila ng patuka nila na sapat na mauubos nila sa umaga at sapat din po na mauubos yun hanggang tanghali sa kanilang butche. At pagdating po ng ganitong tanghali, bibigyan ko naman po sila ng prutas na kagaya po nito na saging. Kung hindi naman po saging ay pakwan, at kung hindi naman po pakwan, yung mangga, at kung ano pong available na mga prutas na maibibigay ko sa kanila. At kapag wala naman pong prutas na available, syempre patuka po nila yung ibinibigay ko. At yung binibigay ko naman pong patuka sa kanila ay sakto lang din po yun para mabusog sila. At sakto din po yun na mauubos sa kanilang butche pagdating ng hapon. Dahil bibigyan ko ulit po sila ng patuka mamayang hapon. So ganun po yung pamamaraan ko. Ibig sabihin tatlong beses po silang kumakain sa isang araw. Kapag ako po ay panggabi sa trabaho at kapag day off ko po sa trabaho. Pero kung ako po ay pang-umaga sa aking trabaho, ang ginagawa ko naman po niyan, binibigyan ko po sila sa umaga ng patuka na sakto pong mauubos nila maghapon. At pagdating po ng gabi, tsaka po po papatukain ulit itong mga sisiw. Kaya po ganun yung pamamaraan ko mga kamanok, na palagi silang may patuka dahil ang nangyayari po mga kamanok, kapag nagutom po sila, diyan na po mag-uumpisa yung feather picking na tinatawag. At yan po yung iniiwasan natin sa ating mga sisiw. Lalo po ngayon mainit. So kapag gutom po sila, wala silang libangan o ibang tinutuka. Kaya ang kailangan po, lagi po silang may patuka. Pero dapat po tansyado po ninyo yung patuka na ibinibigay ninyo. Dahil kapag sobra-sobra naman po yung patuka na binibigay ninyo, magsasawa naman po yung ating mga sisiw. So ganyan lang po ang ginagawa ko mga kamanok araw-araw sa aking mga sisiw. Kapag Nagbibigay po ako sa kanila ng patuka. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting kaalaman at impormasyon kung ilang beses po pinapatuka yung ating mga sisiw. Maraming salamat po sa panonood at God to be the glory po sa atin lahat mga kamanok.